Ayan oh, grabe na ang damo mga ka-farmer oh. Iba nagagawa ng ulan ano. <laughs> Ang pangit ng tingnan. Oh, papaya. Laki na nagawa ng ulan ano. Grabe oh, pang tilmok. Ang lapad ng dahon. <laughs> Uy, huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan, masisira yung ano. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, maraming salamat unang-una sa Panginoon sa isang taon na naman ng pag-iingat. At 44 na tayo. <laughs> Ayun, official 44. So ayan na, mayroon daw activity mga boys ngayon at may na ay pumasok. Magluluto din daw po sila. Pero ayan, tayo po ay iikot dito. One week nating hindi naikutan ng ating mga halaman dahil na busy tayo mga ka-farmer. Ayan, tayo po ay sobrang busy. Nagpa-semento, naghabol ng semento, inuulan tuwing hapon. At nasundan naman ng kainan na dalawa at very successful po yung aming Saturday and Sunday. And maraming salamat sa mga pumunta at nagpapunta sa mga kamag-anak. Thank you po, thank you, thank you talaga. At malaking ano po, di ko ma-put into words yung pasasalamat po sa inyo. Dahil nakakatuwa talaga. Ang dami naming, isa sa mga pinagpapasalamat namin is ang dami po naming nami-meet na mga, alam niyo na, yung mga nag-order din lang po ng lechon na hindi naman namin nakikitang madalas at hindi pa namin nakikita. Pero ayan na, andyan, bigla na lang susulpot at talagang makikita niyo po yung ano nila, kasiyahan at yung suporta po nila sa amin. So ayan, maraming marami pong salamat. At yung lalong-lalo na din yung mga nasa ibang bansa na nagpapadala pa ng mga kamag-anak. Kahapon marami po. Saturday ganun din, may mga pinadala lang po sila, pinapuntang mga kamag-anak na para kumain sa Lechon House. So ayan, marami pong salamat talaga. Sobra-sobrang pasasalamat. At syempre, maraming maraming salamat sa Panginoon dahil nakalipas na naman ang isang taon ng puno ng biyaya. So, ayun, thank you, thank you po. Syempre. So, ayun, unang-una syempre sa health, sa pamilya, ayan, kakatest lang ng ating sugar, 104. So, <laughs> napapayat. <laughs> Bago 200. <laughs> So, medyo mataas po. Eh, tayo nagbabantay-bantay. Sabi ko, bebe, pa check mo nga yung ano ko, <laughs> blood sugar. 104 naman po, walang kain pa yon. So, ayun, thank you sa Health, ano pa ba? Blessings, kaligayahan, ayan, mga nagpapaligaya sa atin mga farmer bukod sa ating syempre pamilya, di ba? So, mga kaibigan, mga halaman, palay, ano pa ba <laughs> mga nagpapasaya sa atin? Kalapati. At syempre, negosyo mga ka-farmer, nag-i-enjoy po kami. Actually, nung nag-uumpisa kami, nung naramdaman ko yung pagod, sabi ko, eto na naman tayo. Alam nyo yung pagod po nung nag-uumpisa kami sa lechonan, naramdaman ko. Pero yun pala ay ano lang naman, umpisa lang. Kasi syempre lahat prepare namin, medyo talagang naramdaman mo talaga. Sabi ko, kung araw, linggo-linggo ganito, hindi ko kaya. So, ayun, after that, nung matapos po yung opening, nag-enjoy naman po agad ako. At nakita ko din sa mga boys, nag-enjoy din po sila. So every weekend, we're looking forward for every weekend na parang gano'n ang nangyayari na nagkakaroon kami din ng time para mag-prepare. So at least yung trabaho ng mga boys secure din po, ano. At the same time, yun nga, pag weekend, masaya, masaya po. At i-ano rin natin, i-video din natin yung mga behind the scene nga. Ayun. Dahil masaya din, ano, para makita nyo rin po kung gaano kami nag-i-enjoy din. Yung mga, alam nyo na, nagtatrabaho ng masaya. So iba, iba po yung ano namin, saya pagka Sabado na naman <laughs> at Linggo. So, ayun, syempre isa pa sa nagpapasaya sa amin dahil nami-meet namin yung maraming mga ano, si Nanay Yoli, si Mami Yoli, mga ka-farmer. Ano siya, nakita ko po siya 3 years, more than 3 years ago pa. So, kahapon biglang sumipot. <laughs> Sumulpot pala. <laughs> Ayun. Nagulat ako. So, ayun, maraming salamat po sa inyo, Nanay Mami Yoli. Ayan, from Angeles po siya. Siya po yung isa sa mga nag-pick up din po ng lechon. Kung naalala po ninyo, matagal ng panahon. O ayan, ha, masaya po ako nakita po kayo ulit. Sina ka-farmer, ano din, Emil. Ayan, dami pong biniling chili paste. 10 bote kahapon. So, dadalhin niya daw sa UAE. Ayun, maraming salamat sa iyo, ka-farmer. Buong pamilya po sila. Long table. Grabe. Si ka Tito, ano, Ron, ayan. Delgado. Ayan, marami pong salamat. At pinadala niya din po yung ano. At syempre si Brother Maynard Villones, ayan. Pinadala niya din po yung kanyang mga kapatid, yung kanyang kapatid at kanyang mga kaibigan. Last Saturday din naman, brother, maraming salamat. Ingat ka dyan palagi at sana okay ka lang. At ano pa ba? Sina Ate Sylvia, ayan, parating na rin po yung kanilang mga kamag-anak din. <laughs> Thank you po so much. Ayan. At Ini-improve pa po natin yung kubo. Sabi ko nga, i-offer ko po sa inyo yan na parang ano na din. Mostly naman po ang mga pupunta ay subscribers, di ba? So, sabi ko nga, one big happy family tayo. Yung kubo ay kung gusto nyong kumain dyan at umorder ng lechon, ayan, dyan nyo po kainin. Ay yung gagawin natin kubo ay ano lang si Bebe kasi sabi niya parang yung ihawan daw ay hindi kaya kanya mag ano kasi pag isda nga talaga po, mahirap po talaga pag isda. Bagay kahit naman sa beach ano, mag-beach kayo, pag isda ang inihaw talagang langaw call, ano yan eh, nagtatawag po ng langaw. So ayun nga, sabi niya baka hindi magandang ano sa atin. Pero sabi ko nga masarap din naman kasi kung may mag-iihaw-ihaw sila kasi parang ang inaano ko is alam niyo na yung maging parang yung kahapon kasi ang sabi ko parang oh, doon na tayo kumain, parang farm setup ba na para kayo magla-lunch sa farm lang ninyo, di ba? Nung let's say kung ang farm nyo ay nakahiwalay sa bahay, di ba? Pupunta tayo sa farm, doon na tayo mag-lunch, parang get away tayo, relax, di ba? So parang ganun po sana ang gusto kong gawin doon sa kubo. So tingnan na lang po natin kung saan tayo padparin ang ating plano. Sometimes the plans are ano, di ba? Yung plano eh minsan pag naandun ka na, medyo nalilihis ng kaunti, di ba? Dahil may mas maganda o may iniiwasan, di ba? So mga ganun lang. Tingnan na lang po natin. Patapos na rin naman yung ating project. Ayan, tapos na po. Halos. So tatambak na lang tayo ng graba doon. Okay na yon mga farmer. So ba, ano nangyari? Kanina nakahila ito ah. May laman ba? Wala naman siguro. May namingwit mga kaibigan ni Bebe kahapon dito. Ah, okay. Kita ko nakasubsob kanina eh. Dami nating mga ano, plastic-plastic pagka ano. So ayan, ikutan natin mga ka-farmer ang ating mga tanim. Ayan, maaga pa naman. Baka yung mga bulaklak eh ng kalabasa ay makapag ano tayo, pollinate. Napaka-importante po yun. Si Kongkong naman, ang ginagawa, kinukuha yung mga lalaki. <laughs> Sabi ko, Kong, kung hindi pa na-pollinate yan, kinuha mo lahat ng lalaki, hindi mabubuo yung female na bulaklak, yung may bunga. Oh, baka mamaya hindi pa nadapuan ng bubuyog, di ba? So pinakamaganda bago mo kuhanin, isawsaw mo na yung male sa female na ano, na kalabasa. So tingnan natin. Ganoon din sa pakwan mga ka-farmer. Ayan. Pero mostly naman may insekto naman talaga eh. Lalo na kung hindi ka naman gaano nag-i-spray. Ayan, grabe na po ang damo. Speaking of damo, pero ang ganda na ng papaya. Ayan oh. Ang dami. Ay, hala, kataba. Ito, pagkain daw ng baboy. Yan, pagkain po ng baboy. <laughs> So, ayan, may sili na rin tayong panigang. Wow.
Mamaya yung kangkong gumapang na dito. Yung grapes, ayun na, naunahan na ng damo. Mamaya magkano ako ng papakorondahin natin. Yung kalapati natin. Yung talbos natin ng kamote, medyo payat. Dahil kulang din sa sunlight ito dito eh. Malalaki na yung ating ano oh. Kailangan na naman natin tong fertilizer. Talbos natin ng kamote. Ayan. Yung pula, hindi ko alam kung nag-continue. Pero tutuloy yan. Tutuloy naman siguro. Kailangan lang talaga magdamo na naman. Mga sili, ayan. May mga bunga na. Lalo na po siguro doon sa kabila. Doon sa ano. Ayan oh. Grabe na ang damo mga ka-farmer oh. Iba nagagawa ng ulan ano. <laughs> Ang pangit ng tingnan. Oh, papaya. Bah, ligaw yata ito. Ito yung sinasabi ko, nasaan na yung papaya natin? Kinain na yata. Natakpan. Kamote natin. Ayun, maliit pa. Oh, talagang hindi pumupula ano. Oh, talaga pong dito. Binili mong pulang-pula. Eh, pumuputi talaga. Sulfur siguro ang kulang. Grabe oh. Wow. Kailangan malinis na naman to. Daming trabaho ni Kongkong oh. Tingnan niyo mga ka-farmer. Kasi nag-construction siya. Eh grabe yung papaya. Kailangan malinis. Pero gaganda uli yan pagka ito wala na. Mapuputol ko na to. Wala na po ito. Oh, wala na yan. Yung papaya natin. Lah, yung kalabasa. Wild na. <laughs> Sabi ko na eh. Wild na yung kalabasa. Ito yung sinasabi kong male. Yan. Pero may mga insekto naman oh. Ayan oh. Yung pag dala-dala, may dala-dalang pollen yan. Pagka doon sa ano, dadapo, mapopollinate na yung ating female. Wala pa akong nakikitang female. Mamaya sana makakita tayo. Dami ng bunga. Yan na. Sili natin. Dito na tayo kukuha ng pang chili paste. Pag ano ng panahon. Grabe, ang ganda ng kalabasa oh. Wow. Pati kangkong dito na rin. <laughs> Nagsiksikan. Hala. Patay. Di na tayo makakasingit ng papaya dito. Gawa ng kakainin na ng ano eh. Ayun, ito yung female mga ka-farmer. Oh. Ngayon, kukuha ka ng male. Meron tayong male dito. Ayan. Kaunti lang naman kasi ang female eh. Mas marami ang male mga ka-farmer. Tatanggalan ninyo yan. Ayan, ganunin ninyo. Yun. Ito, yung iba iniiwan na. Pero pwede ka din naman, kahit isa lang. Ganyan mo lang. Okay na yan. Oh. Umaga yan. Tuwing umaga. So, tingnan natin kung female to. Hanap tayo ng female dito. Meron pa.
Yun. Female. Yan mga ka-farmer, female. Oh, tingnan natin yan kung mabubuo. Mas malaki ang chance na mabuo yan. Dahil, kumbaga, na-pollinate mo na. Ayun, ang laki. Grabe. Uy, wag ka dyan. Ay, grabe, wild na mga ka-farmer. Ang laki na nagawa ng ulan, ano? Grabe, oh, pang tilmok. Ang lapad ng dahon. <laughs> Uy, wag ka dyan. Wag ka dyan. Wag ka dyan, masisira yung ano. Wag ka dyan, dito ka, bumaba ka. Ayan, anin natin to. Baka mabali pa. Ay, talaga naman. Kasi dapat talaga araw-araw pag napupuntahan mo, ginaguide mo sila. Pagka ganitong nag-wild na, ano na, yun, okay na. Lagyan na natin. Ay, oh, yung ating, hirap na maglakad kasi ayoko din namang ano, makamaapakan natin. Kailangan natin mag-spray. Ang daming insekto. Oh, yan, mga nagliliparan. Ayun, oh, nangangain ng ano. Wow, sili, ang dami na. Daming kataba. Tatagalan si Kongkong dito ah. Kailangan bukas ito na asikasuhin niya. Kailangan maasikaso niya na to. Ay, ayun pa. Sa nakalabasan, lagkitan to. Kaya ano eh, napakasarap nito. Dami nating kataba. Saluyot mga ka-farmer, yan. Nagsusulputan. Saluyot. Yan, saluyot yan. Oh. Shoutout sa mga mahilig sa gulay. Oh, dito ito medyo nahuli na to. Wala pa. Yung doon, mga naunang puno. So yan, grabe po ang kataba, oh. Pasako ko kaya ito. Pakain sa baboy. Ayan, mga sili natin. Kaunti pa naman ang bunga. Hindi pa naman ganun ka, ano. Grabe si Kongkong. Pati, patulungin ko kaya si Nikki. Pero dapat magkahiwalay sila. Kabilang dulo, kabilang dulo. <laughs> Mas marami pa kwento pagka ganun. Pag magkasama. Kaya dapat eh hiwalay. Okra, wala pa ba? Ba talaga nagagawa ng ulan, ano? Grabe yung ulan, oh.
Ito na yung sinasabi ko. Kaya nung nagpatanim ako, dapat mauna na yung kalabasa sana. Ay, mauna na yung papaya. Kasi oh, di na tayo makakasingit niyan dito. Nahihirapan na tayo. Kasi mag-ano pa yan, magwa-wild pa ito. Alam ko 3 meters by 3 meters ang ano eh. Ang ano ng papaya. Ay, ito oh, kahapon oh. Sana na ano siya. Sana po ay na fertile. Ayun, iniwan ni Kongkong. Ayun, very good. Tama yun. Very good. So alam niya na ngayon. Whew. Tapos, palay din mga ka-farmer, ikutan na rin natin. Para ano, marami ang kalaban nating insekto. Ayun oh, yung mga orange na yan. Taba nung ano, laki na nagagawa ng ulan talaga. Kasamang nitrogen din po kasi ang ulan. Kaya ano din. Tsaka Panginoon ang nagdidilig eh. Pag umuulan po, dilig ng Panginoon yun. Kaya di natin kayang talunin yun. Uy! How sweet! Very sweet! Wow ah! Ha. Huli ka balbon. Oh, andito ito. Mahal pa naman ito. Ayan. Lemongrass. Diba? Ganda. Saan ka pa? Oh. Pagka nalinis na yan, makikita natin maganda yan. Talaga nga lang medyo na ano <laughs> natalo tayo ng damo. Ang bilis ng damo. Talo talaga. Talo talaga ng damo yan. Ito, kailangan natin ng magandang fertilizer pampatibay ng katawan mga farmer, kasi paano siya magbibitbit ng bungang malaki kung mahina po yung kanyang katawan, no, yung trunk niya. So kailangan sa papaya, maliit pa lang ay mabigyan nyo na po siya ng magandang sustansya para mapalaki niya po yung kanyang puno. Kasi imagine, bibitbit ka ng 3 kilos kada isang piraso, 2 to 3 kilos. 'Diba? So kailangan niyang mapalaki talaga yung kanyang katawan. Karamihan, triple 14 lang linalagay. Kaya mas maganda kung may organic ano kayo, fertilizer. Wala naman na pong the best doon kundi organic, di ba? Kaya lang kung wala, eh synthetic tayo. Yan. Op, stop muna ako dito dahil ako ay mag <laughs> Papakawala ng kalapati. Papatay natin yung ilaw. Ayan, silip tayo sa ating palay mga ka-farmer. At ito na nga ang nangyari. Tingnan nyo yung kabila. Oh, inabutan po tayo ng matinding ano. Alam nyo yung parang ipo-ipo paghapon. Ayun, oh, yung sa atin, oh. Ayan. Pero doon okay naman. Ito lang pong part na to ang medyo na ano, sana magkalaman pa, no. Pero wala na yan eh. <laughs> Pagka ganyan. Ganda pa naman, oh. So, grabe, ang malintog na kagad, oh. Malaman na. Magtitingin po tayo ng hinog na. Titingnan natin kung may laman sa batok. Yan, oh, yung mga, oh, malaman. Sayang. Pero meron tayong aanihin dyan. Siyempre. <laughs> Siyempre meron. Hindi naman pwedeng wala. Ayan, ah. Oh, may laman mga ka-farmer yung mga batok nila. Ayun, oh. Malaman. Ay, sana ay, oh, may laman po, may laman. Kasi normally pagka dito, ano na yan, pipis na daw. So yan ang inang goal nga natin para mapalamanan po yung ano, yung loob. So ayan, may laman po siya, oh. Oh, kita nyo, may laman. Oh. Oh. Wala gatas. Gatas-gatas pa. So, ang ganda pa naman kasi green pa naman po yung ano na dahon niya. Isa sa mga ano yan, syempre, pag green pa yung dahon, makakapag-process pa ng pagkain. So, kaya niya pang lamanan yung ano, yung batok. Tingnan natin kung makakailan tayo dito. May mga nahuli pa, oh. Grabe ang bunga, no? Ibang klase talaga ang hybrid eh. Bale, di man tayo mag-give up. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Yan talaga ang ano. Pero konti lang naman yan. Konti lang po yan. Ito nga sa kabila, mas grabe, oh. Talagang dinapa siya. Di ko alam kung magpapaano pa kami, paamoy-amoy na tinatawag. Pero pahinog na to siguro mga 2 weeks. More than 2 weeks siguro. Mga 20, mga 18 days. Mga ganon. Pwede na to. Tingnan natin. Kasi pag maaraw, mas mabilis po talagang mahinog ang palay. Kaganitong kulang po ang sunlight, medyo umaano, umuurong.
Oh, abangan na lang natin. So yan po ang update sa ating palay mga farmer. Yun, oh, sana yung part na yun eh magkalaman pa. Para at least hindi naman tayo bagay, hindi naman tayo malulugi kung ganito lang. Ang kinatatakot ko po, may pumasok na bagyo at ang tumbukin ay Central Luzon. Papadapain lahat yan mga ka-farmer. Yan ang problema. Yan po ang problema pagka inabutan tayo ng bagyo. Kami pa naman ang pinakahuli dito. Ito magpapaani na to siguro mga 1 week. 1 week na lang. So madidelay na naman kami ng isang linggo. Mahigit ng ani. Kami na naman ang maiiwan. So ito anytime, yung dyan sa kabila siguro mga ilang days na lang baka magpa-harvest na rin po yung mga yan eh. Oh, kami ang maiiwan talaga. <laughs> Oh, malaman siya mga ka-farmer, nakakatuwa no. Ang ganda yung program na ginawa natin. Tinatawag na protocol. Ano yung protocol nyo, sir? Ganun yun. So kita mo naman kasi talagang ano pa lang oh, yumuyuko. Ganda ng bunga ng hybrid talaga. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo. 'Di ba? Oh. So ayan, tingnan na lang po natin. After a week ulit. Kung sana hindi na magdapa. <laughs> Sana hindi dumapa. Malaki-laki rin ang ginastos natin dito sa mga 60 plus siguro. Kasama na yung bayad sa pag-spray ng fish amino, syempre. Yan. Bago tayo magtapos mga ka-farmer, ayan, nakita nyo na yung palay. Sa gitna pala mas ano na siya, mas marami na pong hinog. So siguro mga 2 weeks na po ang maximum. Ito pala hinahanap ko, pambihira oh. Andito. Kasi magpupunla na ako ng papaya bukas na. Tapos itong top kill ay ito daw po maganda din sa kalamansi mga ka-farmer. Dahil mga bulaklak at yung mga bunga na maliliit para hindi tusukin. Ito daw po ang ini-spray. Talagang mahirap. Mahirap pong mag ano ng kalamansi kung gusto mo talagang mapabunga. So ayan, bukas i-assign natin si Kongkong siguro mga ka-farmer. Halaman na siya kasi grabe na po ang damo. So papaano na natin yan doon para kahit papaano magumanda-ganda na at yung mga papayang maliliit baka patayin din po ng mga damo ano. So ayun. At ayan, may konting salo-salo sa taas. <laughs> So ayan mga ka-farmer, maraming salamat. At advance happy birthday din pala kay Tito Noel Yabot. Sa 22 pa naman yan. Anyeho Ram 65 na siya mga ka-farmer. So <laughs> Tito ay 65 na sa June 22. Ayan.
O, sino pa ba ang mga nagpapabati? Anoin natin yan sa susunod. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Singit vlog lang.